Bon, to? Kuha ka daw niya, magbibigay niya sila? Nood kayo! Nood kayo! Sa November 22. Ah. Sa 22 po, ma'am.
Okay, ABC. Nood po kayo ng concert ha, sa 22.
Sa Global Events Center. Tama ba, Reg?
Sa Global, malapit
Global ano yun, be? Global Kingdom. Global Kingdom po. Hello, Merle. Yeah, marami pong salamat.
Para makita ni Elias na may display.
Oo. Doon sa ano niya, sa Seafood City sa kabila, maraming tao. Ito lang po ba Seafood City dito?
Hindi, may isa pa sa Mississauga.
Ah, Mississauga. Hi, everyone! Hello! Reggie! See you. Yan. Hello, mga Bisaya anda. Reggie Tortugo is here also. He will also sing. Ayan siya.
Tanang mga Bisaya, adto na mo ngayon karong November 22 sa Global Kingdom.
Yan.
Libre kaayo ni kung gusto ninyo mawala inyong problema, please, nood kayo.
Yes! Oy, please follow Reggie Tortugo, ha. Yung ano yung page mo? Reggie Tortugo, mga langga. Ayan, please follow him. Ito na siya ngayon sa Canada din. Yay!
Siyempre meron, guys. Hello, hello. Yeah. Hindi pa rito kakain eh. Inikot lang yata siya. Hello, everyone. Reggie!
Hello.
Oy, oh, pogi. Yeah, eh. Pogi talaga, idol. Asa? Asa mo? Asa mo? Ano yon? Asan tayo?
Asa mo? Nandito nami karon dire sa Seafood City sa Scarborough.
Okay. We are here at Seafood City, Scarborough. Ito, shout out sa inyo. Ayun na. Seafood City, Scarborough. Seafood City, Scarborough nga po. We are here. Oh, baby ko, nahanap ka nila. Mag-hi ka.
Hi.
Ay.
Magandang ano sa inyong lahat.
Oh. <laughs> Nasaan na mo ta? Say hi. Hello. Yun na.
Yun, oh.
Ayun na. Okay. Shout out, shout out. Shout out. Happy birthday, Kenji.
Ba, thank you, ma'am. Thank you. Salamat, salamat.
Happy birthday.
Dito na sila sa Toronto, guys.
Salamat. Hello po. Paki-follow po kayo, sir.
<laughs> Hello.
Magaling yan kumanta.
Yeah. <laughs> Hello! Mag-hi ka, Dudong. <laughs> Happy birthday, boy! Da. Yes. Bibigyan kita nito. Wow! Eh, bago yung sa iPhone mo? Bigay ito sa akin ni Daddy. Golden birthday niya. Gift. Ito.
Ano sa akin, no? Palit na lang kailangan.
<laughs> Oy, may gusto na may iPhone dito. Baka naman.
Maganda kasi quality camera.
Basta yung may mata ko, oh, namaga. Jackson!
Ma. Hi.
Ay.
Hello.
The viewers so. <laughs>
Ang dami mong viewers ah.
Oh, yeah.
Oh. Good morning po sa lahat. Hello po.
Good morning sa Pinas.
Morning po sa Pinas. Hello.
Morning na ba doon? Morning na dyan. This is EJ. Hi, EJ. Say hi.
Hello.
Hi.
<laughs>
We are here at Seafood City, Scarborough. Georgie, saan ka? Nasa Toronto kami ngayon. So, sa Republika. Sa Republika po kayo. For all those who wants to buy tickets. Okay, ito tayo. Here is the, for all those who wants to buy ticket here in Toronto, yan, please message Ma'am Johnny.
Hi! Yes, tawag lang po kayo 647-631-3030. Thank you.
Yes, sa Global Kingdom.
Yes.
Yes, so ayan, November 22 this coming Saturday na mga langga.
Kita-kita.
So sa mga naghahanap pa dyan ng tickets, yan, please grab your ticket now at Republika o doon sa number na binigay ni Ma'am Johnny, okay? Ang dami natin viewers, 500.
Wow, see you there!
Yay! Marami mga ano dyan, mga ka-Elias natin dyan.
Check. Alright.
Shout out sa Vanny! Shout out sa iyo!
Check.
Shout out sa lahat. Mag-invite.
Check.
Shout out sa lahat ng mga cute dyan.
Ay!
Sa lahat ng mga taken dyan.
Ay!
Shout out pa rin sa inyo kahit may may-ari na kayo. Sana ako na naman magmamayari sa inyo.
<laughs> Si Sherwin nasaan na? Che, ano na nangyari sa'yo, Che? Tulog yarn. Good morning. Anong oras na sa Philippines? Thank you.
Ugma, makita mi ka rehearsal ugma.
Hello, Rose B.
Alright, good evening everyone. Hello po sa inyo lahat. By the way, my name is Reggie Tortugo. I just want to invite you guys this coming November 22 sa concert of Elias, JTV Band. Dito po sila ngayon. So sa lahat ng mga wala pang ticket po, bili na po kayo, baka magkaubusan na.
Yay, Elias JTV Band.
Dalhin niyo po lahat ng pamilya niyo, yung mga kaibigan niyo po, kahit mga ex niyo po, dalhin niyo po ba?
Do you have tickets here?
Baka di matao kayo. So, sa wala pa pong ticket, pwede po kayo mag-text or mag-message po dun sa page ng sa Republika.
Ito here.
Pag-usapan naman natin, baka mabigyan pa tayo ng license.
Wala kayong physical ticket, ma'am, madala?
Right, again, our anthem together.
Meron? May ticket ka dala? We have here, Reggie. Meron ticket dito.
Ay, may tickets po pala dito kung gusto niyo bumili. Hindi na po kay Tita Jan. Right, para sino mo? Check. Right, I will give you a Are You Ready song. I hope you like it.
Main.
Hindi ang tamis ng iyong.
Madam. Miss na miss.
Pero this one.
<laughs>
Happy birthday.
Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Uy!
Ba't ikaw nasa ng mga mata?
Ay! Tulog pa isa.
Ngunit kayang nabighani ako sa iyong mga ganda. Nais kong marinig malambing mong tinig.
Hello, everyone.
Nasa akin
Love.
langit, sana kahit minsan ay mapansin ako.
Minsan.
Nalaman mong kita'y mahal at iyan ay totoo. Isipin nagbibiro ako, tunay ang pag-ibig na alay. Ikaw na isa habang buhay, pag-ibig na alay ko sa'yo'y tunay. Ayoko na sana magmahal, ayoko na sana umibig pa, ayoko na sana masaktan, ang puso ko lagi nagdurusa.
Galing? Galing, ano?
Ayoko na sana mabigo at ang laruan ng ating puso. Ayoko na sana, ayoko na sana nang biglang ika'y tumayo, mundo ko'y biglang huminto. Sana'y magbalik ka,
I love you raw, sabi ni Gwen. <laughs> Oy, Gwen, ayan na. Nag-I love you na sa'yo, ah.
Palakpakan naman dyan.
Hey!
Aawit, awitin ko sa'yo.
Sa'yo. <laughs> Uy, nakakaano naman yan? Si Jackson?
Kanta daw, Jackson.
Ah?
Kanta daw, Jackson.
Jackson!
Magandang gabi. Maganda mo ba sa gabi?
Ay! Ay, ay yun, oh. <laughs> Jackson ako. Oh, chaser. <laughs> May ano yan, nak? May gin. <laughs>
Minsan lang kitang iibigin.
Ano eh?
Pero sagad-sagarin.
<laughs> Minsan lang kitang ibigin, pero ano? Sagarin.
Minsan-minsan lang naman eh.
<laughs> Ang pogi-pogi mo rito.
Alangan, si iPhone 17 yan.
Ay! <laughs> Pogi ka talaga, nak. Oy, oh. Ay! <laughs> Oy, nakaka-inlove yung boses mo! Grabe! Ang pogi!
Unang di gid magutom, kay wa ko limon. Ah,
Ang galing ni Reggie! Oy, Teresa, dalhin natin sa Alberta yan.
Thank you so much, guys. Again, libre tayo po kayo manood ng Elias JP The Band Concert this coming November 22 lang po yan sa Global Kingdom.
Yes, tatawag ng tanghalan siya.
Stay there, guys.
Kakanta din siya.
Limon man. Kailanman.
<laughs>
Magaling eh. Magaling. Tawag ng tanghalan yan. Magaling talaga yan. Basta tawag ng tanghalan. TNT.
Eh, ikaw?
Talk and text.
<laughs> Ang cute mo na.
Eh, alam mo naman na pang barangay lang.
Ano daw? Kailangan sila sa stage para ibibigay lahat ng
Okay. Sige. Gagawa tayo sa stage na. Bibigay daw yun, no? Sa kanila ba yun? Bibigyan daw kayo na. Eh, yeah. <laughs> Ayan naman eh. Eh. <laughs> Ang cute kayo talaga yung anak ko. Do you wanna go? Saan po na, ma'am? Ang ganda nito.
Ano yan?
Ay! <laughs> Ayun na. Kanta ka daw isang love song, nak. <laughs> Nga ba? Bawal, bawal. Oo nga. Tara na, anak. Let's go na, anak. Halika na, anak.
Nak, pasok na kayo dito. Lahat ng mahawakan nyo.
Ang dami. Sherwin, stop na, kainin na. Thank you, Seafood City!
Ilagay natin yung card dito. Ate, push mo yung card dito. Ganito, sir. Ganito.
Claim 481, 482, 483. Pick up is ready. Thank you.
Huwag na may mag-video. <laughs>
3, 2, 1.
Da, da, da.
Wait lang, hindi siya.
Hindi na kita si Jaxi.
O ganito?
Yan.
Hindi pa din kita yung isa.
Yan na, yan na, yan na.
3, 2, 1.
Dat, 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 dat. Thank you for watching, guys. Ayan, kakain na muna kami, ha.
Maraming salamat sa lahat ng nanonood.
Yes.
So once again, wow, dami mo.
900 na siya, oh. Oo.
Dami talaga. Maganda kasi.
Thank you for watching, guys. Maraming salamat.